Magandang araw! Sa araw po na ito, magtatanim po ako ng aking mga bawang dito po sa container at sa sako. Alam nyo ba mga kaibigan, at alam kong alam nyo na na maganda talaga ang bawang bukod sa napakadali po itong itanim, hindi po talaga ito mawawala sa ating kusina. Ay, bago pa pala ako magtanim, ito nga pala yung aking ginagamit na lupa. Ito po yung aking compost na ginawa ko po noong nakaraang buwan. Bago ko po lalagyan ng compost or lupa yung ating mga balde, la-, maglalagay po muna tayo ng ating mga nabubulok na karton, dyaryo, at mga dahon na mga winalis ko po dito sa bakuran. At kung magtatanong po kayo kung may butas po yung ating balde, yes, dapat po talaga may butas po ito. At alam nyo ba mga kaibigan, ang mga dahon ay magiging silbing pataba po iyan ng inyong mga bawang kapag ito po ay nabulok. O di ba ang ganda? At pagkatapos mga kaibigan, saka naman po ninyo ilalagay ang inyong mga nayaring compost or mga lupa. Ang compost ko po mga kaibigan, mayaman po yan sa mga chicken manure, mga kitchen waste at kung ano-ano pang mga prutas na nabubulok. Ginawa ko po yan siya nung nakaraang buwan. Kung gusto nyo pong makita kung papaano, i-check nyo po dyan sa aking mga video at nakashared na po iyan. Maganda po ang compost sa inyong bawang at gumamit po talaga kayo dapat na mabuhaghag na lupa. Mayaman ito sa natural na compost na or pataba. Tapos ilalagay nyo po yung inyong bawang. Mga kaibigan, yung aking pong container ay malaki po yan. At bawat container po, nilagyan ko po yan ng twelve na bawang. Pero magdedepende pa rin po sa inyo kung medyo nagtitipid po kayo sa space, pwede nyo pong gawing fifteen or twenty. Pero dahil gusto ko talaga matataba ang aking mga bawang, kaya talagang sinakto ko lang talaga yung dami niya. At mga kaibigan, kung gusto nyo ng malaking bawang, kailangan maghanap din po kayo ng mga malalaki pong butil. Dahil ang mga malalaking butil, malalaki din po ang magiging laman. At pagkatapos, ibaon nyo po ito ng dalawa or tatlong inches. three to two inches po mga kaibigan yung lalim niyan. At dahil nga po sa mabuhaghag po yung ating lupa, maganda po ang magiging tubo ng inyong bawang. Kaya lagi ho ninyong tatandaan na sa lupa po nakadepende ang pagkakaroon po ninyo ng magandang bawang. At yung mga kaibigan, kung saan po yung bandang ugatan, yun po yung ilalagay po ninyo pailalim. Huwag nyo pong babaliktarin kasi hindi po maganda ang form ng inyong bawang or may tendency na hindi po talaga lalabas. Tapos, gaganyan ninyo lang siya mga kaibigan. Tatakpan nyo rin po siya gamit din po yung lupa na nandyan sa ibabaw. At alam nyo ba dito sa Canada mga kaibigan na tinatanim po namin ng Oktubre ang ating bawang at maaani po natin ito pagkalipas na po ng susunod na taon. July po, susunod na taon yung ani nito. At pagkatapos, Lalagyan nyo po ito ng mga dayami. Kung wala naman po kayong mga dayami, pwede naman kayong gumamit ng inyong mga dahon na mga nawalis nyo ito. Proteksyon pa namin ito dito po dahil may winter po sa Canada. Matutulog po sila kapag winter, hindi po sila masisira at sisibol po ito ng spring. At diyan naman sa Pilipinas, mainam na magtanim kapag pasok na po ng Nobyembre. Yun lang, sana may natutunan po kayo. Salamat!